Faye, Sam, kain na. Ano po yung lang ate? Ano pa pa? Eh, yung favorite ninyo. Sardinas! Faye, Sam, pasensya na. May ulam natin eh. Okay lang po yan ate. Kung mag pag ako nakalawag-lawag, akong pibili ng ulam saan ko yan ha. Hindi sapat na matalino ka o magaling. Dapat marunong ka rin mabuhay. Dahil sa mundong ito, isang maling galaw ng ikaw na pang susunod na babagsak. Hi! Welcome to Strong Soul Corporation. I am George Atkins. Sa bawat anino, may nagmamatyag. Sa bawat yapak, may nakikinig. At sa bawat hinga, maaaring iyon na ang huli. Amaba, Gabo.